Yo guys, so magandang madaling araw sa inyo ngayon. So petsa twenty, ano tayo ngayon ha? Uh, July, July twenty-three. So yun, ito na naman yung bahay natin, tirahan ko. Wala na nga sila oh. Kasi pumasok na yung tubig. So sa mga magtatanong, sa mga uh, solid followers at saka YouTube uh, subscriber ko, kung magtanong kayo kung saan to. Ito hindi to, wala tong putol, ay live ko hanggang <clears throat> ano. So kahapon guys, ay yung ano pala lugar na to is nasa Malabon. So labas tayo. Tingnan natin yung labas kung gaano gaano kalalim. So yan guys, ito yung labas. Yung una guys, dito yung motor ko nilagay sa labas. So yan banda, yan yung daanan ng mga tao. Yan, punta doon. So ayun, papunta dito, labasan na ito. Yan. Hindi ko makapasok sa umulan. Ulan na naman. Nakakatakot. Nakakatakot guys. Malaki ng tubig. So oras natin ngayon, nasa mga twenty ay alas kwatro na, madaling araw mahigit. Kanina paggising ko alas tres trenta. Yan. Pumasok, kakapasok lang ito ng tubig oh. Diyan galing. Nasira natin. So yung mga yung may-ari dito, may-ari dito guys, is lumipat sila.
So ako na lang natira dito. Ay, oh, natira. Yung, pa, yung tubig palibil na naman, oh. Malaki nga yung tubig guys. So sana oh, yung to na to. So yun nga guys, pinasok yung motor hanggang dyan. Yung tubig lumaki hanggang dito, oh. Doon. So naka-center stand yung motor ko. So, hanggang dito yun yung ano, tubig guys, oh. Upuan. Yan. Yung upuan, eh, pinatong ko na sa upuan para hindi makaupo yung tubig. Oh, makaupo, maka hindi siya makalot, hindi ito maano, lubog. So sa mga gustong tumulong sa amin, makaahon kami sa Malabon. Comment lang kayo ha. Sa comment section. Binantayan ko kasi itong uh, breaker guys, oh. Nandito kasi yung outlet. Baka abutin, wag naman. Sana. Uh, binantayan ko tong ano, breaker. I- Iano ko yung ilaw. Wag naman sana mangyari. Ipapasok na sana ako sa trabaho eh. Kaso lang wala, hindi ko makapasok kasi mabasa ako. Pwede man sana magpumasok, ang problema, pagdating mo sa trabahoan, basa ka. Uwi ka kasi basa ka, magbihis. Ganon pa rin. Los-los pa rin yung pagpasok mo. So tingnan natin yung motor guys. Pa posible guys, so tingnan mo. Dito yung motor ko nakalagay. Service ko. Napaakyat ko ka kagabi di kahapon dito. Kahapon pa lang na to, wala na tong tubig kagabi. Sinil nilinisan ko. Hanggang dito yung tubig ko kagahapon. Ito. Pasok yung, napasok dito yung sa ano eh. Grabe, lalim talaga no. Hanggang dito yung tubig sa ano. Ang kalahati niyan sa inidoro kahapon, yung madumi nga to.
Yan, hanggang dito yan, tubig. Pag dito na, yan ang video nila guys, inakyat ko. So dyan ako nakatira guys. So, ito. Pakita ko sa inyo yung tirahan ko. Inuupahan ko. Ito dito. Taas na to. Yan. Ayan guys, dyan ako nakatira. So dalawang pintuan to. Dito ako. Yan, isa yan, iba yan. Dyan. Ito yung hagdanan namin. So yung tubig hanggang dito na. Pumasok na hanggang dito. Tingnan nyo guys, oh. Oh, evidence. Hanggang dyan yung tubig kahapon. Ang lalim talaga, no. Doon, lalim doon. Kawawa nga yung motor ko guys eh. Yan, hanggang dyan yung ano, level sa tubig. Kahapon. Dito, marami to. Yung rep nila, inangat namin, oh. Buti may kasama ko. So ito yung motor ko guys. Kawawa nga to eh. Yung nandoon ba to, dito hanggang dito yung tubig. Level sa ano. So ito, hanggang dito yung tubig guys, oh. Yan, may tubig na yung kahapon. Balik tayo dito. So nangyari, tingnan mo yung guys. Ano ba to? Yan. Kagulo-gulo. Eh, mas lalo mababa din yan dyan eh. So, balik tayo dito guys sa ano. Yung tao doon sa kabila, wala na rin lumikas na. Ano? Malaki na talaga yung tubig guys, oh. Oh, biruin mo. Yan, hanggang kalahati ng bowl. Hapon. Kaya ang nangyari sa motor ko, inano ko na lang eh. Change oil. Tapos yung wiring. Sa may mga motor dyan, bago nyo gamitin, pandarin yung motor nyo, buksan nyo muna yung mga ano, tapos yung mga ano sa at out, yung tawag dyan, yung saksakan sa, yung dugtungan sa wiring ng motor nyo, uh, tanggalin nyo para maka ano yung tubig.
Kasi may tubig yan sa, sa ano, ng dugtungan, yung saksakan, yung ano, yung tawag dyan. So silipin natin sa labas guys. Labasan ako, parang natakot ako eh. Ito, malaki na oh, tubig oh. Sus, ginoo ko. Bali mababa dito guys kasi ano, tumagilid kasi yung bahay. Dahil sa uh, palagi mag basa siguro. Kaya malalim doon. Dito mababa. Ito yung pintuan, labasan. Kaya nga, yun. Oh, hanggang doon yung ano, nakita yung C R doon banda, guys. Malalim. Hanggang dito nga yung level, oh, tubig, oh. Hmm. Huwag naman sanang balik. Tubig na to. So sa mga bago pa lang na sa nanonood sa YouTube channel ko, huwag kalimutang pakishare na lang ito sa video ko para masabi niyo sa iba na makakita na hindi na kami punta dyan sa Maynila dahil palagi magbaha. Totoo talagang sinasabi nila. So paki-subscribe, paki-like and share na lang po mga kabisa, kabisaya. So hanggang dito na lang muna. Salamat sa pagpanood sa ating YouTube channel, sa mga upload natin. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta para updated kayo sa mga baha namin, ang mga baha, mga upload, upload na, up, mga upload ko, video. So thank you guys, maraming salamat. So balik tayo dito muna. Ayun, abangan ko pa to. Oh, malapit na mag-level, oh. Kunti na lang. Oh, hanggang dito nga yung kahapon, oh. Grabe, makit sus, ginawa ko. Napapasok pa guys, nakita niyo yung ano, oh, tumakbo. So, ibig sabihin, palaki pa yung tubig. Sus, ginawa ko. Oh. Thank you guys for watching, sir. Thank you, thank you.